Ako po ay si kapatid na Luiso Tikman. Naging Rotarian, nanungkulan sa iba't ibang mga posisyon sa Rotary hanggang maging Rotary International District Governor at nagsilbi sa loob ng humigit kumulang sa 2 taon bilang isang lay minister. Ang isang lay minister ay nag-a-assist sa pare sa isang pagmimisa, tumutulong sa pagsusubo ng ostia sa mga sumimba. Sa loob ng mga 2 taon nga ay nakatuwang ako sa pagganap bilang isang lay minister. Sometime noong 2013, ako ay naimbitahan ni Ka Romy Beltran na siyang district minister ng distrito ng Rizal. Yung unang pagsalang ko po sa doktrina ay sa pamamagitan ng destinado ng lokal ng Brookside, si Ka Herman Madayag. Nagtanong ako, ang sabi ko ay, ano po bang Biblia gagamitin natin? Dahil para sa akin, mahalaga yung Biblia. Dahil ang sabi naman ng Panginoon na dapat nating sundin ang kanyang mga kautusan na nakasaad sa Biblia nang walang dagdag at walang bawas. Kaya ang naging katugunan ng Ka Herman sa akin, ito po gagamitin natin, Biblia ng Katoliko, Biblia ng Protestante. Positive ang dating po sa akin dahil wala naman palang sariling Biblia ang Iglesia ni Cristo. Nagja-jot down ako ng notes at iyan ay aking binabalikan. Nagsuri ako, sinuri ko. Dahil nais kong malaman kung ano ba talaga ang katotohanan. Naobserbahan ko sa Iglesia ni Cristo ay ang pagsunod sa Biblia, yung utos ng Diyos na siya ay sambahin. In truth and in spirit. Walang icons, walang rebo-rebulto. Iyan ay bilang pagsunod sa kagustuhan ng Diyos, sapagkat ang Diyos ay He is a jealous God. Ayaw niyang kung sino-sino pang sinasamba. Sa patuloy kong pagsusuri, lalo na tungkol sa kalagayan ng Panginoong Hesukristo, dumating na rin sa aking sarili ang punto na kung ang Panginoong Hesukristo mismo ang nagturo, nagbigay ng aral na isang Diyos at iyon ay ang Amang nasa sa langit. Sino tayo? Sino ako para Questionin ang katotohanan ng iyon. Habang ako'y dinodoktrinahan, tuwing araw ng linggo, ay nag-iisip ako kung saan ako pupunta, sisimba ba ako o sasamba. So sisimba kung sa aking kinagisnan. At sasamba kung dito sa aking pinagdodoktrinahan ng Iglesia ni Cristo. Sinabi ko dun sa aking driver, sa Brookside tayo, sasamba ako. Tuloy-tuloy na ang aking pag-anib sa Iglesia ni Cristo dahil lahat ng aking agam-agam ay nabigyan ko na ng katugunan. Ang pagkakabautismo sa akin ay noong October 4, 2014. Nakalipas na ako'y mabautismuhan, marami pong pag-uusig sa akin, even sa loob ng aking pamilya. Mismong ang aking may bahay ay ako ay kung ano-ano po ang katanungan niya tuwing gabi, sinasagot po ko po yan base sa aking natutunan. Minsan din ay nabanggit ko sa aking may bahay, alam mo, hindi naman kita aakayin sa mali. Sa aking pagsusuri, ito ang tama. Kaya magsuri ka rin. Hanggang nang dumating ang panahon, sabi niya sa akin ay tama ka pala. So ako, naging napakasaya. Marami po din tayong mga hindi kapanalig na maaaring nagsusuri at alamin nila ang katotohanan hanggang kanilang matuklasan po na ang Iglesia ni Cristo po, tulad ng aking pong pananaw, ito po ang tunay na relihiyon. Bilang isang Iglesia ni Cristo, ay lubos kong sinasampalatayanan na dahil ako ay nasa tamang relihiyon, ay mas higit ang aking pagpapalang makakamtan dito sa buhay na ito at lalong higit pa sa araw ng paghuhukom. Kaya ikinararangal ko na ako ay Iglesia ni Cristo.